Uy! Hello? Uy! Good. Ay, guys. Hello? Pasok po. So, gilid lang talaga to siya ng kalsada, guys, ha. My God. Pero guys, sobrang lakas ng hangin, oh, kasi bagit, ano yun? Sa Bisaya, bakilid, guys, ba? Nasa bundok kasi to, baba yan dyan, guys. Kaya yung sarap ng hangin, oh. Sobrang lamig. Bukas ang isang ano niya, bintana niya. Ayan, so maaga tayo ngayon, guys, kasi Batangas kasi ito siya, guys. So, nasa Batangas tayo, so uuwi pa kasi ako kaya maaga tayo. My God. Pasukin nga natin ito dito, guys. Sana walang tao. God. Sana walang tao sa loob, guys. So, hindi ako makaano dito, oh. Ito, guys, ha. So, sa labas nito kasi, guys, hindi kalayuan, may kalsada, kaya maririnig kayo sasakyan, guys, ha. Tapos maaga-aga tayo ngayon kasi, oh my God, Batangas kasi ito siya, guys. Ang layo pa. Dadaan pa ako Tagaytay pag uwi. Ayan. Hello, Ma'am Bibot Kasta. Hello, Ma'am Bibot. Tamsak Day. Salamat sa tamsak, Ma'am Bibot. Abandon simbahan pala to siya, Ma'am Bibot, no? Ayan. Ito pala dito ba? May napansin ako dati. Nung unang punta ko, tingnan ninyo. Kinadena pa siya, oh. May ano pa siya, oh, kadena. Ito. Kinadena pa siya, oh. So, ito yung pinaka-altar nila. Ito yung pinaka-altar.
50 years na pala to siya, guys. Hindi siya more than, oh, yeah, sabi ng comment, ang pagkakaalam daw niya, 50 years. Kasi yung 1940 pala ata, guys, 1940 ng October 28, 1940, isinilang ata ang may-ari. Tapos namatay nung June 4, 2006. Ayan, so 50 years pa lang daw itong simbahan na to. 50 years. Ayan, so dito nga tayo. My God. Oh, guys. Wala kasi si ano, si Ate Yuli. Aluri. Sirado yung ano niya, guys ba? Tindahan niya, live tilapia. So gusto ko sana i-confirm, guys, na parang bahay din ito ng may-ari ng simbahan eh. Bahay to, guys. Ito yung pinaka-church nila dyan. Pinaka-simbahan. Tapos ito yung dito sa ano, may mga sigarilyo talaga oh. May mga sigarilyo talaga. My God. Toilet nila, guys, oh. Tagal ng simbahan na ito, no? 50 years. Yan. Good. Dito tayo banda. May mga aso. Gilid na kasi ito siya ng kalsada, guys. Mga siguro mga 20 na hakbang. May kalsada na. Oh God. Gripo. Ang layo nito, guys. Batangas. Yan. Ito yung nakita ko, guys, oh. Yan, oh. Oh my God, na doon. Parang nadagdagan, no? Parang, ah, hindi. Dalawa nga lang. Kaso, ito ba? Hindi ko siya napansin nung nakaraan, guys. Tatlo, oh. So, ibig sabihin, tatlo. Ah, marami pa nga nandyan, oh.
Hindi ko na lang sabihin guys ha, kung saan to siya sa Batangas guys. Oh my God. Pamalo to ah. Oh my God. Tigas. Ayan. Dito sa ano. God. Tingnan. So, doon na tayo sa may altar guys. Punta natin yung altar. God. Nahilo ako. Hala. Uy! Uy! Ano yun guys? Ano yun? Narinig niyo? Uy! No? Uy! Good. Narinig guys? Hello? Ang gilid nito guys, sa labas dyan, puro na damo. Puno at saka damo. Bago ang kalsada. God. Gulat ako doon. Walang tao dito guys. Ako lang mag-isa. Anong ingay yun? At saka dito guys, bagilid na, bakilid na yan. Yung bundok ba? Bangin ba? Walang tao dito guys. Oh. Ano yan dyan sa CR? Wala, hindi. Ano yan guys? Wala labasan. Ah. Kaya nga magsilip. Ano to dito? Kumpiyansa lang ako guys. Meron nga sigarilyo nakapatong oh.
Ayun, oh, puro nga siya damo, guys. Ito yung pinakagilid pa doon papuntang kalsada pala. Meron pala dito. Sinira nila yung bakal. Ito bakal dito. So, anytime, pwede sila makapasok. Wala, sinira talaga ang bakal, oh. At saka jalousie. So, dito ata sila dumadaan. Oh my God. Takot naman. God. God, guys. Dito nga tayo sa may altar, guys. Magsindi tayo kandila, guys. Dito. Kinabahan ako. Sindi tayo kandila. Sindihan na natin kandila, guys. Teka nga lang, guys, tanggalin ko nga lang ang ilaw para ma-stand ko yung ano. Oh my God. Teka lang, guys, ha. Hindi na ako magtagal sa live, guys, ha. Layo ko pa talaga, guys, as in. Saan ko ba iharap? Yan, yan. Papuntang labasan na yun eh. Lagkot. Magsindi nga tayo, guys. Sindihan natin, guys. Off na lang natin to. So, sa baba nitong bundok na to, guys, mayroong bahay, guys. Tapos, ang bahay ni Ate Lori kasi, uy, nagulat ako, nakita ko dito sa gilid. Ang bahay kasi ni Ate Lori, guys, sa kabilang side ng kalsada, doon siya nag-ano, tinda. Kaso sarado kasi siya, guys. Gusto ko sana maitanong kay ate.
Hello, Lods, Kuya Fuji. Ayan, na-shout out kita. Ma'am Bibot Joseph Field, Fields Texas sticker. Ayan, thank you. Yes, Lods, Kuya Fuji. Thank you. So, nasa Batangas ako. Kay layo-layo ko. Ayan. So, ito, simbahan. Mega love shout out. Ayan, so, ayan ang abandoned church. Abandoned church. Ayan. So, doon ako galing sa, ano, sa likod. So, hindi lang tayo magtagal dito, no? Kasi uuwi pa ako, Lods, Kuya Fuji. May kalsada naman dyan sa gilid. So, oh my God. Gaano daw siya kadilim kung flashlight, ano daw, patayin daw natin itong ilaw na to. Dito. Nasa ano to? Batangas. Ang layo ko pa ay. Ang layo ko pa. Hi, Lord, sabi ni Idol Dansky, ingat. Ayan, thank you, Idol. Ayan, so galing tayo doon sa likod. Yung sa likod nito, hindi ko alam kung anong nag-ingay. Kaya natakot ako, di wala naman tao doon. Pero meron pala ano, daanan. May daanan pala doon sa likod. Akala ko naman, ano lang siya. Ito bang pintuan dito ba? Ito lang yung pinakapinto dito. Akala ko yun lang. Eh, diyan. Hindi pala. Meron pala madaanan din doon. Ayan. Ang creepy dyan, sabi ni Idol Dansky. Yeah. Ayan, iyan naman natin na maaga kasi ano, tawag doon. Uwi pa ako ba? So, nag-iisa tayo dito, guys. Ang creepy. Wala kasi si Ate Lori. Shout out kay Ate Lori sana. Oh, gusto ko sana kausapin si Ate Lori. Ayan. So, pag magpaw, mag-off yung kandila natin, wala, oh. So, ang hirap man sa ano ko. Kailan, guys, ha? Andito talaga ako sa, ano, parang stage na simbahan. Tapos altar itong inano ko, ang ano ko, lamisa nila. So, oh my God. Wait lang, guys.
Gusto niyo ba anuhan sa likod? Ito siya, oh. Dito sana, oh. Natakot ako kasi may daanan pala. May daanan sa likod. Okay, hayaan natin muna yung kandila dyan. Ay, pakita ko sa inyo. Gi-cut nila yung bakal. Gi-cut nila yung sa jalousie ba? Gi-cut nila ba? Kaya akala ko safe na safe na ako kasi dyan ang pintuan ba? Oh. Yan, pintuan na yan dyan. So, yun pala. Ano yun? Naglagay tayong kandila dyan, guys, ha. Ganito ba? Meron pala dito. At saka ito pala. Ay, sinirado. Sinirado na. Bukas sana to eh. Ano din yan? Pintuan din yan. Uy! Oh my God, guys. Malikmata lang yun. Kala ko may nakaputi nagtayo. Dito ba? Kita? Dito ba? Meron pala, ano, madaanan. Sa isip ko, safe na safe na ako kasi dito ba, oh? Dito ba? May pinto pala. May, ayun, oh. Ayun, oh. Ito yun, oh. Nasa baba, oh. Ito, oh. Sinira talaga yung bakal. Tapos tinanggal yung jalousie. So, dito sila magdaan. Ayan, oh, may sigarilyo pa nga, oh. Tapos, ito yung dito sa baba. Yung nakunan ko dati, oh. Bahala sila sa buhay nila. Buhay nila sinisira nila ba? Huwag lang silang mga ano din. Ito, may pamalo pa, oh. Huwag lang silang mga ano din. Ay, ayoko ibigay yung lugar dito kung saan to kasi baka mag-ano din sila ba, magalit. Good.
Dito kanina ba? Hindi ko alam kung ano yun. Kakalabog-kalabog siya dyan. Wala naman tao dyan. Grabe kainit dito sa loob. Sobrang init. Ano yan? Ay, ano to? Oh, grabe yung bulaklak niya, oh. Yung nasa bubong, oh. Pink. Tapos pumasok na sa loob. Akala mo plastic. Ito ba? Akala ko. Ay, teka. Baka itlog yan ng ahas. No, hindi ko kasi alam yung itlog. Eh! Nag-isip pa. Oh, ang ganda ng bulaklak, oh. Akala mo plastic, no? Yan, oh. Totoo yun. Yan. So, hindi kasi natin na-interview si Ate Yuli uli, no? O Ate Lori. Kasi si Ate Lori kasi yung ano dito eh. Nakakaalam din ba? Tapos tatay ata niya yun. Sirado kasi yung tindahan niya. Gusto ko sana i-confirm na dito mismo yung bahay na may-ari ba, itong pinakalikod ng simbahan nila. Ayun oh, itlog ata yan ah. Ayun oh. Ayun oh. Itlog yan, di ba? Ilupa kasi ito dito, baka nasa ilalim yung nanay. Kasi di ba sa mga FB, manood ako ng mga king cobra, mga kubra-kubra, mga banakon. Mga ganyan, nagtago lang sa ilalim, lupa. Kasi dyan banda, lupa dyan banda, hindi siya simentado, hindi siya tiles. So dito kasi ito, bangin kasi ito dito, bundok. Kasi ano siya guys, hindi mabuksan. Hindi siya mabuksan. So nag-crack na talaga itong ano talaga niya. Oh. Tingnan yung mga gilid oh. Kasi bundok kasi parang bumigay yung lupa ba. My God. Bigla akong kinabahan dito guys. Sa totoo lang, nakita ko yung butas sa likod. Doon. Na pwede pala may dadaan kung isira dito sa pinto. Meron pala doon. Sinira talaga jealousy ba? So shout out pala kay Ate Lori. Ayan, kay Kuya Fuji to. Lord, shout out. Idol Donzkie, shout out. So, hindi ako magtagal dito guys ha.
Kasi, tawag doon. Batangas pa talaga ako. Nasa Batangas ako. Siya si Ribs Vlogs. Ayan. Sisi Kuy. Thank you, Sisi Kuy. So, lapag na tayo ng EMF, guys. Sisi Kuy. Wait lang. Hindi naman nag-ano yung ilaw, no? Kahit tawag doon. Mahangin. Hangin kasi dyan ang ano, oh. Pag natin ng EMF. Ipalayo lang natin sa ano natin. Cellphone. Chip ka lang, kandila ka. So, saan natin ilagay to? Doon, guys, ay. Dito ay. Dito malayo-layo. Dito malayo-layo. Ilagay nga natin dito kung mag-ilaw ba siya. Huwag ka lang mahulog. Kung mag-ilaw ba siya dyan. Kaya, maya-maya mag-off na yan. So, malaki tong simbahan na to, guys. Malaki-laki din siya. Kung ayaw man niya mag-ano, kalayo na ng cellphone ko eh. Oh. Wala, sige. Ang layo na ng ano. Loading ka, Lods. Eh, galuding ba ako? Ingat, Lods. May tao sa pader. Anong tao? Wala namang tao ah. Walang tao, idol eh. Idol Donski, walang tao. Saan tao ba? Baka ito yung dito. Anong tao? Ay my God. Nahulog flashlight ko.
Walang tao, baka ito yun, oh. Yan. Saan banda? Nakakatakot naman ang mga tao. Yun ang sinasabi, matakot tayo sa buhay eh. So, tingnan yung EMF ko. Nagailaw. Nagailaw siya. Naga-blink-blink talaga siya. Ingat, sabi ni Idol Donski. Naga-blink EMF, oh. Ang layo ng cellphone ko, oh. Ang layo ko na. Di ba? Simbahan kasi ito. Tayo, lumakas pa lalo. Yun, oh. Walang tao dito, Idol Donski, oy. Ayaw na mag-off ng EMF, oh. Mag-blink talaga siya. Magpunta siya sa green, tapos babalik siya sa ano. Babalik siya doon sa orange. Malapit na sa pula. Walang tao dito eh. Meron nga, ayun oh. Hanggang pula nga eh. Simbahan kung tutuusin kasi simbahan ba? Ang layo na kasi niyan, oh. Ang layo na niyan, oh. Humina, oh, parang humina-hina siya. Oh my God. Ayaw na nga, talagang nag-aano siya. I-off ko na muna ang ano ko.